twenty-seven, twenty twenty-five yung date niya kahapon. Kahapon. Last month pa lang nagpaalam na ako sa crewing na ako ay bababa sa katapusan o kaya sa first week of April. At ngayon yung araw na yun, kapalit ko ay dumating na ng twenty-five pa. Kaya yung schedule ko ay twenty-seven pa, kaya medyo natagalan pa ako bago nakauwi. Itong araw na to ay pabiyahe na ako at papunta sa Iloilo habang naghihintay sa passenger lodge. Aking iniisip at inaalala yung mga nangyari at nasasayangan sa aking trabaho dahil nagugustuhan ko na ito at ako'y natutuwa sa aking ginagawa dun para nasanay na ako sa trabaho sa tugboat. Ngunit ako nagpapasalamat pa rin sa aking mga nakasama, kay Kapitan, Keepmate at aking mga kasamang ratings. Hindi man naging perpekto o laging masaya, talagang mayroon naman mga tampuhan minsan, natural lang naman yun, pero ngunit trabaho ay trabaho pa rin pagdating ng oras. Kaya pakikisama talaga ang mahalaga. Thank you talaga sa Iglesia at binigyan ko ng oportunidad makapagtrabaho sa inyong kumpanya. At di ko naman kayo binigo at di rin ako binigo. Salamat ulit. Ito ay pauwi na ako. Habang naghihintay nga umalis yung barko. Alas otso na nga ng gabi kami nakaalis kasi nga na-delay daw sa kargada. Matagal natapos yung loading operation ng Cokaliong Shipping. Dito ay kakagising ko lang, alas sais na ng umaga. Dahil hindi makatulog ulit, naisipan ko kumain na lang kasi malayo pa naman. At ako'y nagugutom na sa oras na ito. At tumambay muna ako sa labas para tingnan yung paligid. At kay madam. Isang oras din ang inabot bago kami nakababa kasi malakas daw ang agos. At ito ay binabaybay ko na papunta kila ate kasi doon muna ako didiretso sa kanila. Kasi wala din ako kasama papunta doon sa bahay.